Mga hindi Ilongga dyan, bahala na kayo umintindi.
Galit si Berto dahil nga ang inaasa-asawa niya ay bading. Ang gusto sa kanyang asawa kuno nga Joey na lang pangalan sang Taiwanese nga may pulipo sa ilong. Magsalita, "Ang gusto ko sana, kumain ng saging. Magluto ka ng saging niya. Honey," sabi sang alpon nga si Berting Labra, "Honey, you want to eat? What you want to eat? You want banana, honey? Ah, gusto ko sana kainin. I want eat this. Matya, ang gusto ko, ani, nakita ko nung punta tayo doon sa mall eh. Kita ko ito saging, tapos ang bilat si Iloy, maistorya niya kasi bading. Ang kanyang inasawa nga Chinsanso.
Oh, Chinsanso.
Kaya galaway-laway sa banda ang itsura kasi sa mga banda to mga bad boy. Bala, yung mga ala, Robin Padilla nga bagyon. Ang kasama mo sa pagaypag mo na kasama mo sa Hamados. Do anon ka bala, sumbagon ka bala, aragay, baby, dito sa palin mo ako dito, bala. Dito, talagang titirik ka ang mga itsura sa banda do ginakuga ka bala, bilat si Iloy habang ginagakatupa ka yung ginakuga ka. Yun ang gusto ni Beverly. Ang ginaganon-ganon sa bunga. Aragay, ang pulihan sa balasang banda.
Oh.
Yun ang gusto ya buo nga mga lalaki, bilat sing Iloy ituton sa isa-isa, ganon kamanyak si Beverly. Pumikpik ang putay may palikpik.
<laughs> Ay, Diyos ko, grabe bunganga ni Iloy Bugris, no? Sa lahat na nakita ko nga na magre-reaction, ito talagang pinaka talagang sobra-sobra mag-react, oh. Talagang wala talaga siyang, walang pigil ang bunganga talaga ni Bugris. Walang ano ba? Para sa akin pa, hindi pa isinilang ang katapat ni Bugris. <laughs> Kasi nga, G na G talaga yan siya kay Labadbad or kay Bertuda. Dahil syempre pinagtatanggol talaga ni Bugris yan itong si Elias at si Abigail. Dahil sabi nga niya, di ba, dati parang kamukha daw ng anak niya yung si Abigail. At isa pa, nakita niya naman talaga na si Abigail parang andun lang siya, nadehado na nga siya, pero parang, di ba dati nabash din si Abigail sa dami-dami na nagbash sa kanya dahil siyempre ang galing ni Labadbad magbaliktad ng kwento. Oh. Pero kung ikaw yung talagang mukhang pera at ikaw siguro yung walang panindigan sa buhay o madaling mapagpaniwala at hindi pinapanood talaga yung mga nangyari o hindi nag-observe, hindi nagre-research, eh talaga mapaniwala ka talaga kay Labadbad na yan. Kasi the way siya magsasalita, parang Santa Tita, di ba? Mahinahon, ganyan-ganyan. Yung parang akala mo di makapasa ng pinggan.
Mas piliin ko na to si Iloy Bugris magsasalita. Na grabe siyang mga bunganga eh talaga magsasalita, pero talagang mas pipiliin ko na lang talagang ganyan siya. Parang ang gustong iparating ni Iloy Bugris ay parang itong si Bertuda, parang gusto niya i-manipulate ba. Yan ang pagkaintindi ko sa sinasabi niya kasi dadami niya kasi action. So hindi ko na elaborate lahat. Ang ano ko lang dito, yung point niya ay parang itong si Bertuda nga na parang gusto niya manipulate lahat ng Elias Band. Na parang bow na bow sa kanya ang Elias Band ba, lahat sila. Kasi puro lalaki, di ba? Siya lang yung manager, siya isang babae, feeling feeling, o di ba? Talagang magbabaw sa kanya. Na akala niya dahil sa marami daw siyang pera, akala niya ay mabibili niya niyang prinsipyo ng Elias Band. So doon siya nagkakamali. Dahil talagang lahat sila ay nagkakaisa laban sa kanya. So, di ba? Doon mo na lang basihan yun kung masamang tao si Elias Bertuda. Kaya, hindi ka talaga magwawagi kailanman. Kasi sa mga ganyong gawain kasi na may mga bad intention talaga, hindi talaga yan mananalo. Sa totoo lang. Kaya hindi mo pa rin na-manipulate ang Elias Band, di ba? At saka sinasabi doon ni Iloy Bugris na, siyempre nakita natin mga partner nila, mga shota or partner nila, asawa nila ay may mga hitsura sila, guys. Hindi retokada. May mga hitsura talaga mga partner ng mga Elias Band. Eh siya,